Ngayong gabi sa OFW Diaries. Siya ang pantasya ng mga kalalakihan, Hall of Fame awardee sa paggawa ng mga adult triple X movies. Si Melody Damayo o mas kilala bilang Mimi Miyagi.
I've been trying to climb the ladder since I was 18, and I would love, love to go up that ladder and show what my dreams are.
Pinakasikat na male adult movie actor, si Brandon Lee.
My looks aren't going to last forever, and I'm going to be 40 one day, and I'm not going to look the same, so.
Magandang gabi, ako po si Kara David at ito po ang OFW Diaries at mga kwentong Pinoy Overseas. Sina Lou Diamond Philips, Tia Carrere, Rob Schneider at Vanessa Hudgens ay ilan lamang sa mga Pilipinong sumikat sa Hollywood dahil sa kanilang galing sa pag-arte. Pero alam niyo ba na may isa pang uri ng pelikula sa Nevada, USA na kakaiba sa ating mga napapanood? Kakaiba dahil ang acting na ginagawa ng mga artista dito pawang for adults only. Ito ang industriya ng adult movies at alam niyo bang ilan sa mga artista dito ay Pilipino? Itinuturing na movie capital of the world ang distrito ng Hollywood sa Los Angeles, California sa USA. At kapag naririnig natin ang lugar na ito, mga banyagang artista ang kaagad nating naiisip. Pero may mga Pilipino sa Amerika na sumikat sa ibang uri ng showbiz. At ang mga pelikulang kanilang pinagbibidahan masasabing strictly for adults only.
I mean, I do the same thing. I'm a director.
Itinuturing ang pornography bilang isang lehitimong industriya sa ilang lugar sa Amerika. Tulad na lang dito sa San Fernando Valley sa California na tinagurian ding Pornondo Valley.
Oo, basta gawin mo lang kung ano yung ginagawa mo.
Dito, legal ang paggawa ng mga porn films o mga palabas na X-rated. At may batas ang kanilang gobyerno para sa wastong paggawa ng ganitong klase ng pelikula.
Sa bansang Amerika, medyo ano sila eh, tolerating to differences. Sa Pilipinas, naging tabu siya. So ito nga, kontra siya ng kultura. Kultura na liberal-minded, kultura naman na medyo conservative.
Kagaya sa mga Hollywood films, pinararangalan din ang mga artista na may pinakamahuhusay na performance. At maniniwala ba kayo na isa sa mga umani ng pinakamataas na parangal ay isang probinsyanang Pilipino?
Welcome, welcome to my crib.
Si Melody Damayo na ngayon ay mas kilala sa kanyang alias na Mimi Miyagi. Tubong Davao ang 37 taong gulang na si Mimi. Lumaki siya sa isang relihiyosong pamilya.
My father is a pastor in the Seventh-day Adventist Church, and my mother's a doctor.
Sa edad na 6 na taon, lumipad ang buong pamilya ni Mimi patungong Amerika at doon na niya sinimula ng pag-aaral. Natapos daw ni Mimi ang elementary at high school ng mas maaga ng 3 taon. Mahusay din siya sa gymnastics at sa pagtugtog ng piano. Pero dahil sa kagustuhang pumasok sa showbiz, hindi na nagtapos ng kolehiyo si Mimi.
I answered an ad in the newspaper, and I was only 17. I did it out of desperation. I did not want to suck my parents dry. I have a sister that's a shrink. I have a younger sister who's going to medical school.
Una siyang sumabak sa nude modeling sa edad na 18 taon. At para hindi makilala ng mga kaibigan at kamag-anak, isang screen name ang naisip ni Mimi na hango sa kanyang palayaw at sa isang karakter mula sa paborito niyang pelikula. Si Mr. Miyagi ang instructor sa pelikulang Karate Kid na sumikat noong 1980s. Pero di nagtagal, nalaman din ng kanyang mga kamag-anak ang hubad na katotohanan.
What happened was my uncle went to a adult store and saw a bunch of videos of me, and it said Mimi, and that's my name, and he knew it was me.
Nang mabigyan ng pagkakataon na gumawa ng porn film, kaagad niya itong sinunggaban. Dahil ayon kay Mimi, sa isang banda, kagaya na rin daw ito ng kanyang pangarap na maging artista.
My dream was always to be an actress in some kind of reality show type thing. I saw this when I was like 14 years old.
$7,000 o mahigit 300,000 piso ang bayad kay Mimi sa bawat pelikula. Sa kasalukuyan, umabot na sa mahigit 200 porn films ang kanyang napagbidahan. Iba't ibang papel na nga raw ang kanyang nagampanan, pero ang lahat nauuwi sa iisang eksena. Pero ayon kay Mimi, kahit na ganitong trabaho ang kanyang pinasukan, lahat daw ng ito ay acting lang. Walang personalan, trabaho lang.
No matter what you are, as a child growing up, you know, you Can make it. You live your dreams and pursue it. Be determined. Mimi is my real nickname.
Dahil sa kanyang mga naging karanasan, nagtayo na rin siya mismo ng isang sikat na adult publication sa Amerika. Meron na rin siyang website kung saan nagbabayad ng $6 o 300 piso kada minuto ang kanyang mga fans para mapanood siya ng live.
<laughs> Yeah, I know. My friend said I smoke like a poor person. <laughs> Yeah. Okay, enough of my rattling. I just wanted to say,
At dahil sa mga kontribusyon ni Mimi sa industriya ng porn sa nakalipas na 20 taon, iginawad sa kanya ang pinakamataas na parangal na posibleng makuha ng isang porn star, ang Legends of Erotica Hall of Fame Award. Pero ayon kay Mimi, hindi madali ang buhay porn star. Kahit legal kasi ang pornography sa Amerika, binobomba pa rin siya ng intriga at batikos. Isang dahilan dito ang kanyang pagiging Pilipino.
Every day I was working, but I was always the lowest paid actress because I'm Asian, and they told me that Asians are not marketable.
Pero imbis na magpatalo, lalo pang hinamon ni Mimi ang mga taong mababa ang tingin sa kanya. At noong 2006, isang panibagong papel ang sinubukan niyang gampanan. Malayo sa mundo na kanyang nakasanayan.
True and correct to the best of your knowledge?
Yes.
Great. You sign, please.
Nagulat ang mga tagahanga ni Mimi, ang naging dahilan, pagsabak sa politika.